Upang maihatid po sa atin ang goods. Ayan po si Kapitana Rosalie.
Kung masyadong ano, baka bumigay ang kahoy, ha?
Ito po si Kagawad Joey, kasama din po natin.
Ayan, ang Tau Gamma, kasama natin ang Tau Gamma. Ang tropa ng Hebon Tete, Barangay Security Force.
Ayan, nandito po tayo ngayon sa Carnation Street. Kasama po si Kapitana Rosalie Buenaflor at ang ating mga kagawad, Kagawad Manny Liwanag and Kagawad Joey. Ayan, pabalik na po kami. <laughs>
Delikado po dito.
Rico. Kabog. Wait lang, guys.
Good number yan.
Ah! Hala.
Malalim din po ang baha dito pa. Medyo malalim po yung tubig. Kasi naipon po siya. So, pinipilit ko lang lahat. Hindi po namin mapuntahan ngayon lahat. Meron pa naman.
Oo, oh, dito. Yung bahay na
Antay lang po ha. Marami po nagtatanong eh.
Yes, antay-antay lang po tayo. Lahat po tayo mabibigyan. Medyo mahina lang talaga ang ating kalaban.
Medyo mahirap din po ang ulan.
Hindi ko lang naisama si Utol.
Kailangan po namin ng energy rin.
Mababasa yung...
Ah, meron, oh, malapit dito. Oh.
Ang bango po nung pinatay, yung bakery.
Yes. <laughs>
Kasi parang nakalive na tayo.
Ayan, kasama po si Kapitana Rosalie Buenaflor. Ito po.
O, dito na po muna kami.
Walang, ito po ang kapitanang walang pagod. Since day one po, pinipilit niya talagang maabutan lahat, mabigyan lahat ng ating mga residente sa ating barangay.
Pilitin po namin hanggang bukas.
Grabe, sobrang oily. Butit malaglag sila.
Half shower lang tayo.
Nakakatakot na sa pula.
Nakaranas ka na tulay.
Kagawad,